Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat guys. So andito tayo ngayon sa ating uh, kusina. Magre-defrost tayo ng ating freezer. Kasi ayan guys, oh, makapal na yung yelo niya sa gilid. Pati sa flooring niya guys, makapal na. At saka sa gilid niya guys, so tinan mo. <laughs> So sobrang kapal ah, pwede ka na magsulat-sulat. Lalo sa bandang gilid sa ilalim. So napakakapal na guys ng yelo niya. Kaya kailangan i-defrost na natin. Kasi almost one month na rin ito bago natin na-defrost ng huli. Kaya i-defrost ulit natin guys ngayon para mas maganda yung takbo ng lamig niya kapag bagong defrost. So marami tayong ginawang yelo guys. Kailangan tanggalin natin ito lahat, pati yung mga frozen natin, para maganda ang paglilinis natin. Ayan, mabuti na yung naka-off para iwas disgrasya. Ayan guys, oh, tingnan nyo naman ang kapal ng uh, yelo natin. Yung mga pinagtatanggal ko guys sa pinakagilid niya sa baba. Ayan, so ang kakapal na niya. <laughs> Uh, parang uh, mahigit isang pulgada ang kapal niya guys. Pati sa flooring niya guys, napakakapal na ng yelo. Kaya kailangan i-defrost na. Bale, ganito pala guys ang nangyayari. Kapag makapal na makapal na ang yelo sa freezer natin, saka sa uh, mga reps natin, freezer ng reps. Ayan, mahirap na siyang uh, makabuo ng yelo. Akala natin mas makapal ang yelo ng uh, sa mga gilid ng rep. Akala natin mas malakas siyang magbuo ng yelo, pero hindi pala. Mas nahihirapan na siya makabuo ng yelo kapag makapal na ang mga yelo sa gilid ng ating mga freezers. Kaya kailangan i-defrost natin talaga. At syempre, i-separate natin yung mga laman loob, este, yung mga frozen foods natin guys, pati yung mga uh, ice candy natin. Ayan. So nakabukod yan light guys bago tayo mag uh, defrost ng ating freezer. Pati yung mga yelo guys, ayan, nakabukod na yan guys before we start. Okay guys, ayan. Kita nyo naman guys, ang kapal talaga oh. Halos abutin pala ng dalawang pulgada ang kapal ng yelo guys sa flooring. Ayan oh, kaya nahihirapan na siyang makabuo ng panibagong yelo guys kapag sobrang kapal na ng yelo sa mga gilid at flooring nito. So ayan, kailangan linisin na talaga. Pwede na tayo magkaskas ng yelo, panghalo-halo guys. <laughs> Guys. Okay naman guys, ay uh, panlagay sa mga cheeser. <laughs> Mas maganda siguro gamitin natin ang pansalok guys, para mas mabilis matanggal yung mga yelo niya.
Sa mga pitsil, sa mga baso.
Parang ang sarap mag-stay sa loob ng freezer guys, sobrang lamig. Pakiramdam mo parang nasa Alaska ka guys eh, puro yelo ang paligid mo. <laughs> Tapos itong yelo na tinatanggal natin guys, ilalagay naman natin sa mga paso na may mga halaman. Para yung ating mga halaman, malamigan din naman. Parang nasa Baguio ang dating nila.
Ayan, para malamigan din naman yung mga ugat nila guys. Ayan. So ayan, tapos na tayo maglinis. Ayan. Ito yung basahan naman gamitin natin. Tapos na. Ayan guys, ayan, malinis na. Pwede natin ibalik isa-isa yung ating mga tinanggal kanina ng mga frozen foods, pati yung mga ice candy natin, pati yung mga hotdogs natin. Pati yung mga yellow guys, siyempre babalik na rin natin yan kasi medyo lumambot na sila oh. <laughs> Halos isang oras na nakatiwangwang lahat ito guys kasi yung yellow nga, hinintay natin na matanggal lahat. At siyempre guys, bago natin ibalik lahat yung mga laman loob, <laughs> yung mga frozen natin. So lalagyan muna natin sila ng sapin na makapal na plastic guys sa ilalim. Saka natin ipapatong yung mga ano natin, mga yellow, mga ice candy natin. Kailangan may sapin muna siyang makapal na plastic sa ilalim. Para yung mga nilagay natin yung mga ano, yellow at mga ano, ice candy, hindi siya didikit dun sa sahig kasi meron siyang plastic na sapin. Ngayon, ilagay natin yung frozen products natin. Yan. Sa loob ng freezer. At sunod naman guys, itong mga yellow natin na nasa plastic. Kasi may mga butas yung iba dito guys, kaya binabalot ko sila ng isang malaka, makapal na plastic. Yan, para hindi matapon sa flooring yung tubig.
At ito namang mga yelo na bahagyang natunaw na kasi isang oras nang nasa labas ng freezer. Pupunas natin siya na guys ng tuyong basahan para hindi siya magdikit-dikit sa loob. Dahil kapag inilagay natin siya guys ng may moist, yung mga plastic ng yelo natin, sigurado titigas na yung yelo natin sa loob ng freezer pero magdidikit-dikit siya dahil sa moist nga niya ito sa mga plastic niya sa labas. Kailangan tuyo guys na ibabalik natin sa loob ng freezer para hindi siya magdikit-dikit sa loob kahit matigas na yung yelo. Tapos bago natin pagpatong-patungin yung mga yelo guys, kailangan lagyan natin siya ng sapin na plastic sa pagitan bago natin patungan guys. Ayan, tulad ng ginagawa ko para hindi siya magdikit-dikit guys. So ayun no, tapos din tayo guys sa ating pag-defrost ng ating freezer. Ini-on na natin ang power para ready na ulit magyelo. Ayan, totally natapos din tayo guys. Ayan. So, ganyan po ako maglinis ng aming freezer guys kapag magdi-defrost ako. So guys, thank you for watching at sana po nag-enjoy kayo sa panonood sa aking vlog na to. Sandali guys, pupumutan muna natin guys para hindi lamigin yung ating freezer. <laughs> Thank you for watching guys. Bye bye. At kung hindi pa kayo nakasubscribe guys, please do subscribe now. And don't forget to click the notification bell para lagi po kayong updated guys sa aking mga up- new upload videos. Salamat po!